Narito na naman kami.
Isang magandang magandang araw po sa ating lahat, sa lahat ng viewers namin, followers. Hello!
At dahil napaka-espesyal ng araw na ito, meron kaming tips para sa inyo.
Hello?
At ilan nga ba yun? Mayroong 5.
5! At pinamagatan namin itong segment na to na
Diet ka 'Teh.
Bago yan, i-hashtag na natin ang salita. Wait lang kuya.
Diet!
Wait lang, kuya.
Diet.
kaya kita niyo si Kuya, oh.
Wait, ayan.
Ayan.
Ayan, nangangailangan, mga nangangailangan ng
Kaso pala, kita na. Ayan.
Magnet E.
diet.
Kailangan ng diet.
Ayan, mga kapamilya, mga kapuso at mga kapatid. Una, sa pagkain. Ayan. Ano nga ba ang balanced diet? Diyan papasok ang ating topic ngayon. Balanced diet. Dapat hinay-hinay lang sa pagkain. Huwag dapat sobra, hindi naman masyadong konti. Balance lang dapat. Sabi nga nila, pag sobra, nakatataba. Joke lang, nakasasama. Pangalawa dito ay ang dapat kainin at hindi dapat kainin. Mga dapat kainin. Una, mga prutas. Ang prutas ay mayaman sa vitamina. Pangalawa ay ang mga gulay. Dapat kumain din tayo ng gulay. Hindi puro mga karne, mataba, matatabang mga pagkain. Ganyan. Kasi nakakataba talaga yan. May cholesterol. Dapat kumakain din tayo ng gulay kasi mayaman yan sa lahat ng mga essential nutrients na dapat nating kuha. Pangatlo ay mga hindi dapat kainin. Ayan, mga junk foods, mga junk, junk, junk. Hindi naman mga junk shops o kaya mga junk shots. Mga junk foods gaya ng soft drinks at sa mga chichirya. Sabi nga nila, sa umaga, you eat like a king. Sa tanghali naman, you eat like a prince. Sa gabi naman, you eat like a beggar.
Hello! Ayan, nandito na naman po tayo muli sa ating segment na ano? Mag-diet ka te. Ano? Pasensya na po mga kaibigan kasi medyo nalilito ako dahil tinatapos naman ng quiz namin sa physics. Second step para sa pagbabayad. Water diet. Ang gagawin niyo lamang ay uminom ng 3 to 4 hours. <laughs> Ulitin na to. Ulitin na. 3 to 4 hours.
Okay lang, ulitin mo na lang ulit. Sayang yung film.
Uminom ng 3 to 4 glasses of water every 4 hours. Siguradong bibilis ang metabolism mo, aayos ang daloy ng nutrition sa katawan mo. Ayan. So, ayos yung step. Sisigla ka at magiging mabisa yung virus diet.
Okay, nandito na tayo sa pangatlong step na kung saan ang pagtulog. Ilang oras nga ba dapat ang pagtulog? 6 to 8 hours lang yan, hindi ba? Bakit natin kailangan matulog ng sakto lang? Dahil kapag sobra, minsan nalalanta na tayo, minsan masakit na yung ulo natin, minsan hindi na natin alam kung anong gagawin natin, kundi matulog. Pero bago tayo matulog, kailangan muna natin kumain, syempre. Sabi niya, ang pagkain daw paggabi ay parang beggar. Bakit nga ba? Kasi hindi tayo gumagamit ng energy kapag natutulog tayo. So, nai-store lang yung energy natin, tapos yun yung nagsisilbing pagtaba natin.
Ayan, narito na tayo sa ikaapat na yugto ng ating programa or show na Diet Ka 'Teh. Siyempre, hindi lang naman sapat na kumain tayo. Siyempre, kailangan din natin magbawas ng fats na meron tayo sa katawan. Ano ang kailangan natin?
Galaw-galaw para mabawasan ang ating taba at kulubot sa tiyan. At dahil dyan, tuturuan ko kayo ng isang dance exercise. Guys, sabayan niyo ako. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Exercise. Exercise. Exercise na kayo. Sobra.
Siyempre, <laughs> ang pinakamahalaga sa lahat ay ang disiplina. Yung unang apat na steps, mahalaga yon, pero ang pinakamahalaga ang disiplina. Kung walang disiplina, hindi mangyayari ang inaasam-asam kong pagkapayat. Kaya kailangan ko ng disiplina at
Kaya ngayon, let's dance! Zumba! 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 Okay, mga kaibigan, tapos na tayo. Bye! Paalam mga bata!